Hello mga siswang! Tara, samahan niyo kami ng Papa Mo igala ang aking mga pamangkin. Pero bago ang lahat, dumaan muna tayo kay la Papa Meo. Kukuhain ko nga pala yung wakeboard ko. Gustong gusto kasi ng pamangkin ko nilalaro yun, lalo na nung naturuan ko siya at natuto siya. Ito nga pala si Coco, yung aso ng kapitbahay ng Papa Meo. Close na close kami niyan mga siswang. Masunurin naman yung mga siswang, lumalapit sa akin yan at talaga namang nilalambing-lambing ko. Alam niyo na gusto ng mga dogs yan, yung mga talaga namang nilalambing-lambing at nihimas-himas sila. After nga niyan, umalis na nga po kami, papunta na kami sa Eternity. Pero bago ang lahat, bumili na muna kami ng makakain namin. Chichibog-chibog kami dun mga siswang. Bumili ako ng banana cue, turon, tsaka mga chichirya. Gustong gusto ng mga pamangkin ko yan. At ayan nga, dala-dala na ng pamangkin ko yung wakeboard. Hindi pa siya marunong sumampa mga siswang, kaya ayan, hinahawakan ko pero marunong na siya talagang gamitin. Ayun mga siswang, napakalayo na nga niya oh. At ako nga mga siswang, eto, nagdress-dress nga lang ako ngayon dahil napakatindi ng init. Kahit alas 4 na, mag-aalas 5 na nga yan, pero tirik na tirik pa rin ang araw. Masakit pa rin sa balat mga siswang, pero wala tayong magagawa kasi napangakuan natin yung mga pamangkin ko eh. Nandiyan na nga si Reed, si Papa at sila ate. Nauna na nga sila mga siswang kasi yung papa ko nagbike, sila ate naman nag-commute. Nagmamaganda at ikot-ikot pa ako dyan mga siswang. Pag ako talaga naman natalisod, tinamo. Siyempre, Papa mo ko ang nagbibideo mga siswang. Sabi niya kasi lagi daw ako dapat magpakita sa vlogs ko at ayun na nga pala si Ate Reed. Kahit nagkalaman tayo mga siswang, napaka-sexy ko pa rin. Abay syempre, alagang Papa Meo. Ayun na ang ate kong napakaganda. Pak na pak talaga ang sister ko. At ito nga pala si Finn, ang kanyang bunso.
Hoy! Hi, Ate Reed! Wow, wow, galing. Uy, wow, uy. Bye-bye, bye-bye agad! Hi daw, ate! Down now. Saan ang papa nandun? Bili, bye na, bye! Bye! Ah, blow mo na yan, blow! Blow, blow, blow. Blow, blow! Blow na, blow. <laughs> Bye mo na sa airplane, bye! Bye, airplane! Yahoo!
Puntod nga po yun ng mga lolo't lola namin at ayan nga, nakaapak nga ng putik to si Pinpin ko talaga na ma'am, napakapasaway. Ayaw niya kasi mag-slippers mga siswang, tuwang-tuwa siya sa mga damo pero nung baby siya, galit na galit siya sa mga damo na yan, ayaw na ayaw niya. Baby pa lang ng mga yan, talaga namang ginagala na namin po dito yan sa Eternity. Hindi na nga rin ako nakatiis mga siswang at ayan nga, nag-wakeboard wakeboard na rin ako. Pasensya na at nakakahilo ang video ng papa mo, nakabike po kasi siya niyan. Soon talaga nang bibili tayo ng cellphone na napakaganda mga siswang para malinaw at hindi magalaw. Ngayon, tiis-tiis muna tayo sa Poco M3. Grabe sinag ng araw, parang kinukuha na ako mga siswang. Pababa na kasi yung araw niyan, opo, kaya ayan. Hindi na rin masyadong mainit yung mga siswang, kaya talaga naman ako nag-wakeboard wakeboard na. Oh, alam nyo ba, elementary pa lang marunong na ako mag-wakeboard. Ayan nga, sabi ko kay Papa mo, Diyos ko, pakapitin mo na ako, napapagod na ako. Hindi ko alam kung kanino niya binigay yung video, napakagulo. Pero feeling ko si Ate Kera yung nagbibideo. Yo, ayan oh, walang nakawaang maganda, di ba mga siswang, nakakaloka, nahilo lang ako. Kaya ayan, kinuha ko na nga yung camera para ako na yung maghahawak. Opak, talaga naman gumamit pa ng filter. Halatang halata naman, kaloka. Diyan lang kasi ako maganda mga siswang, pasensya na.
Alam niyo bang exercise din to mga siswang kasi after nyan talaga naman pagpapawisan ka ng bonggang-bonggacious. Nung pabalik na nga, ayan si Ate Kera naman yung nag-waveboard. Sa susunod si Ate Reed naman ang tuturuan natin mga siswang, medyo pasaway pa kasi kaya eto nag-bike-bike lang muna kami at nakaangkas na nga lang sila. Si Ate Reed naman yung nakaangkas pala at si Ate Kera ay nag-waveboard, nakakapit lang. Inikot-ikot ko nga lang sila mga siswang para mag-enjoy. Ito nga bumalik na nga ako dito at talaga naman si Pinpin ko kabaho-baho. Diyos ko, may poop na pala mga siswang. Buti na lang talaga ang ate ko laging may dalang pampers. Diyos ko po, tatlo-tatlong damit dala niya mga siswang. Alam niyo naman, pag ina, talaga naman konting pawis, palit agad. After nga niya mga siswang, di ko na nga na-videohan. Diyos ko, kumain na lang din kami nila. Ito nga, pag uwi ko, nilaro-laro ko nga tong si Renren ko. Nagigilty kasi ako mga siswang, di ko na siya naisasama sa eternity kasi nung last na isama ko siya, nagkasakit po siya kasi marami ring aso doon. Kaya itong Renren ko dito lang sa kwarto ko, kaya dito sa compound. Super laki na talaga ng Renren ko mga siswang. Ayan, Diyos ko po, kasyang-kasya talaga yung ulo ko sa bunganga niya, kalaki. Etong Renren ko mga siswang, kahit buksan ko yung pinto ng kwarto ko, hindi yan lalabas. Pero pag may ibang taong narinig yan, Diyos ko po, kakaripas ng takbo yan, malala pa talaga. Lalo pag di niya kilala mga siswang, lalapain niya talaga. Kaya talaga naman safe na safe talaga dito sa kwarto ko si Renren ko. Pero ganoon nga mga siswang, iniiwan ko ng bukas yung pinto para anytime pwede talaga siyang lumabas. Kaya pag may ibang tao, Diyos ko po, talagang tarantahan kami. Kakaripas ng takbo sa baba yan mga siswang. Alam na alam niya kasi yung tunog ng bukas ng pinto, lalo na pag ibang tao. Kaya dapat sa compound to pinakakawalan eh. Kaso hindi pwede kasi ang dami nitong malalapa dyan ang mga kapitbahay namin. I love you, Renren kong mahal.
Give, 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 lalaban ka? Ah, lalaban ka? Give, mami. Give, mami. Wala ako. Give, mami. Give, mami. Give, mami. Give, give. Give, mami. Sit.